twenty-one K ang nagastos ko sa training period ng Nihongo. Bakit? Ito ang breakdown ng two months Nihongo training expenses ko. From July twenty-eight hanggang October four, araw-araw akong naglilista ng mga nagagastos ko habang nag-aaral ako ng Nihongo. At ang total ng naging gastos ko sa loob ng two months na yon ay twenty-one thousand. Ang sabi sa comment, ang laki daw ng nagastos ko dun sa two months na training. Actually, malaki naman din talaga kung tutuusin. Pero kung ikukumpara to sa ibang nagastos ng mga nag-apply papuntang Japan, lalo na yung mga nag-aral ng more than three months hanggang four months lang nag-aaral, mas malaki yung gastos nila. Kaya ko din talaga sinishare ng detalyado yung lahat ng mga nagastos ko para magkaroon ng idea yung mga gustong mag-apply. Para kahit papano makapaghanda-handa rin naman sila, baka wala pa silang mga naitatabing ipon. Pero ang maipapayo ko sa inyo, dear, kung gusto nyo talagang mag-apply, kahit meron lang kayong isang libong pisong panimula. Actually, kahit nga five hundred lang eh, basta meron ka ng mga requirements, ang kailangan mo lang pamasahe papunta sa agency kung saan magpapasa ka ng application. After kasi magpasa ng application at ng requirements, medyo matagal din bago sila mag-update kung kailan ka ila-line up. So, kung nakapagpasa ka na sa isang agency tapos nakapasa ka sa screening, pwede ka na ulit mag-ipon, magtabi ka na ulit kahit pa one hundred lang. Para kapag kinontak ka na ulit ng agency, meron ka na ulit pamasahe papunta doon. Ganun lang. Kung titignan nyo talaga yung mga nagastos ng mga nandito na sa Japan, medyo masyashock talaga kayo at baka panghinaan kayo ng loob. Pero dear, yung nagastos naman namin eh hindi naman yun biglaan. Parang paunti-unti lang hanggang sa namalayan namin, malaki na pala yung nagastos namin. Para lang may idea ka. So mag-apply ka na. Salamat sa panonood.